Kailan pamayad ni Gani niya. <laughs> Oy, Chap.
Ano nagparada? Ada yung mabukan dito eh.
Tingnan niya.
Mine damit! <laughs> Mine damit!
Gusto ko yung kulay GRP. Ay, talo ka.
At
Sige, si Eno. Ito. Kaya ko na hawak. Ay, ayan niya.
Kunin mo na. <laughs>
U-turn ma.
Hello mga Kamatnogueña! Welcome back po sa aking channel! Siguro nagtataka kayo kung saang lupalop na naman napadpad ang inyong lingkod. Siyempre, dahil ang inyong lingkod ay lakwatsera, siyempre, itataon natin yan ngayong summer, di ba? Siyempre, may swimming tayo, hindi pwedeng mawawala yung swimming time natin. At siyempre, bago tayo pumunta sa swimming na yan, kailangan muna nating mag-recharge. Kailangan muna nating kumain para may lakas tayong bantayan itong si Kulit at para may lakas tayong mag-swimming. Siyempre tayong mga nanay, hindi pwedeng hindi tayo magcha-charge. Maghahabol-habol tayo sa mga anak natin. Babantayan natin yan kahit saan pa silang pumunta. At hindi mawawala ang kanyang salbabida. Kailangan laging buntot yan at lagyan natin ng hangin. O, dalhin mo! Pagkatapos ng lahat ng transaksyon, kumain, palubuhin ang kanyang salbabida, tara na. Kahit napakainit nga ng semento, go na go itong batang ito. Pero nakatingkayad yan, no? Kasi nagrereklamo siya kasi napakainit daw po ng semento. Sabi ko, gusto mo yan, tara na. <laughs> Kaya tumatakbo siya. <laughs> Pagdating naman po dito sa hugasan ng paa bago kayo pumunta sa swimming pool ay hindi na kaaya-aya itong hugasan ng paa. Parang puro alipungan na yung na-stuck <laughs> doon sa hugasan ng paa. Kaya sabi ko sa kanya, wag ka nang maghugas, okay na yan. Kasi nga po, kahit maghugas ka doon, eh may alipungan na yon.
Madumi man. Gusto mo dyan? Tingnan natin doon sa isa. Huwag ka iinom ng water, ha? Doon pala yung akyatan tao. Doon, doon. Madumi, oh. Huwag ka iinom, ha? May iba pang swimming pool dito na pang-adult. Hanap tayo swimming pool pang-adult. At nagpasya nga po kaming maghanap ng ibang swimming pool kasi nga, ayon nga po sa narinig ninyo, medyo marumi po yung tubig kasi nga napapaligiran siya ng mga puno. Yung bulaklak ng mga puno, diretso po siya sa pool at wala pong naglilinis kasi busy yung mga nagmi-maintenance dahil nga po sa sobrang dami ng guest nila. Ang entrance fee po dito ay 50 pesos, adult or kid man yan. Pero yung 6 years old kong anak ay wala po siyang bayad, libre na po siya. Tapos, yung mga cottage po or table na yan, tig 300 pesos ang rent. Bawat isa po yan ha, bawat isang table, 300 pesos. Yung mga may payong-payong na yan. Tapos, meron pong mga mabibilhan ng pagkain dito katulad ng fishball, barbecue, at iba pa basta meron kayong perang pambili syempre.
Second time ko na din pong nakarating dito sa Baño Arayat. Yung unang beses ay 4 years old to 5 years old pa lang po yung anak ko. Way back 2014 or 2016 po iyon. Nung mga panahong iyon na napadpad kami dito ay malinis pa po yung tubig dahil hindi po crowded ang lugar.
Wa, yaman na bengi. Yung pagit niya kaya di takpan niya na. Mama din kinangu ay. Kasi ang palugi ka.
After ko nga pong mag-swimming at nakapagbanlaw ng inyong lingkod, syempre, iikot tayo dito para makita nyo din naman kung gaano karaming tao at syempre kung gaano ka-nature ang lugar na ito. Kung ikaw ay nature lover, dito ka pumunta. Pero syempre, wag mong itaon sa maraming tao dahil hindi ka mag-e-enjoy kapag ka maraming tao. Maganda dito magmuni-muni kapag ka walang tao or kaunti lamang ang tao. Dito po pala sa area na to, magandang tumambay. Kung titingnan nyo, napakadaming tao. Diyan po sila tumatambay kasi diyan po unang bagsak ng tubig ay sariwa at wala pang mga anik-anik, laway, ihi, etc. Kapag bumagsak na po yan dito sa pool, nandiyan na po yung mga ihi, laway, etc. And syempre, alam nyo po ba yung tubig dito napakalamig, parang may yelo, kaya mag-e-enjoy ka talagang maligo. Kaso nga lang, nung time na pumunta kami ay napakadaming tao. Nataon na sobrang daming tao, kaya hindi rin ako masyadong nag-enjoy maligo kasi nga po, naaamoy mo na yung ihi. Kung tutuusin mga kamatnogueña, napakaganda nitong lugar. Saktong-sakto ito kapag ka gusto mo mag-release ng stress, dumito ka, pumunta ka dito sa Baño Arayat at siguradong magkakaroon ka ng peace of mind. Kasi nga po, napakasariwa ng hangin, tapos napapalibutan siya ng mga puno, green na green. At kung gusto mo mag-hiking, may balak kang mag-hiking, dumiretso ka na, may hiking. Mag-hiking ka dito.
Merong 200 steps po dito pero hindi ko na po naipakita sa video kasi nga po hapon na itong mga oras na ito at pauwi na rin po kami. Naglibot lang po talaga ako para sa aking mga viewers at para makita nyo kung gaano kaganda dito. Ang Baño Arayat po mga Kamatnogueña ay isang public place po ha. Open po ito para sa lahat. Kaya nga po mura lang yung entrance fee, 50 pesos. Kasi nga po public ito. Yung 50 pesos na ibinabayad natin ay pang maintenance po yan dito sa lugar. Sa mga interesadong pumunta dito sa Baño Arayat, maaari nyo po itong i-search sa Google Map para po makatulong sa pagpunta nyo dito para hindi po kayo maligaw. Kasi ang inyong lingkod ay hindi masyadong bihasa sa pagturo ng mga way papunta dito. Baka lalo po kayong maligaw. Pasensya na po. Ngayon lang nila nilinis. At medyo nataon pa nga po tayo sa pagka malas-malas ba? Kasi kung saan tapos na ako maligo, tapos na ang karamihan maligo, dito pa lang po nila inumpisahang i-drain ang swimming pool dahil po lilinisin nila. Kasi nga po kung nakikita nyo may mga kulay green na, yan na po ay mga lumot, nandyan na po yung mga buhangin. Kasi nga po yung hugasan ng paa bago ka lumusong sa swimming pool ay kulay brown na o kulay putik na. Wala na ding silbi yon, kaya dapat pinapalitan din po iyon. Buti pa sila malinis yung pagligo nila, no? Ganyan kadumi yung ligo natin kanina, oh.
Wala naman.
Na?
Dinidrain na dapat nag-swimming pa sila.
Lilinisan pa yan dyan, oh. Bakit kaya lilinisan nila?
Tapos para mag-yag.
Oo. Papunta tayo doon na makuha tayo ng bottle.
Bakit? Para saan?
Hanggang sa muli, mga Kamatnogueña. Thank you for watching. See you on my next vlog.